Ang swerte ko talaga sa mga kapitbahay ko, promise. <laughs> Alam mo si ate, si Ate Macy. Kasarado na kasi yung bahay namin. Tapos, syempre, uh, almost kasi eleven na rin ng gabi. So, mga ganito kasing oras talaga ako nag-work. Kasi alam niyo naman may mga batuta ako dyan. Dalawang aking mga chikiting. So, hindi ako makapag-work kapag nandyan sila, lalo na pag-vlog. Nag-vlog ako sa YouTube kasi kailangan explain, hindi pwedeng maingay. So, kapag nakatulog na sila around nine, dun, that's the start pa lang na ako mag-work, ano. So, hang, minsan umaabot ako ng one to two A M, ganyan. Minsan nagagalitan lang ako ni husband kasi dapat daw hanggang twelve lang ako kasi maaga din kasi ako nagising kasi maaga rin sila nagising. So, baka daw maano yung katawan ko, no? So, hindi siya healthy. Kulang na kulang yung, yung sleep hours ko. So, wala man akong magagawa <laughs> dyan. Ngayon, napakaswerte ko sa kapitbahay ko. <laughs> Si Ate Macy. Kasi tingnan mo, oh, dinalhan niya ako ng Bake Mac. O, di ba? Kahit hindi ako nag-reply sa kanya na, ano, na kung gising pa ako kasi naka-off yung notifications ko once sa pag nag-e-edit kasi talaga ako para hindi ako nadi-disturb, no? So, late ko na siya nabasa. After, siguro mga twenty minutes na after niya mag-message, nakita ko na lang meron ng ganyan. <laughs> Meron ng ano, meron na akong pagkain sa labas ng bahay namin. Para akong binabahog natin. <laughs> So, meron akong pagkain. <laughs> Ang sarap. Siguro ang gumawa nito si Kai, yung middle child ni Ate Macy. Shoutout sa'yo, Ate Macy. Lagi mo kong, hindi mo ko ginugutom. <laughs> Tapos recently lang, ang kapitbahay din namin si Venice. Ayan, hi Venice. <laughs> Kasi nagbakasyon sila. So, after nilang, syempre nagbakasyon, dumating sila. Meron din binigay sa akin. Ang daming gulay. From Pangasinan, isang ganyan. <laughs> Oo, ang daming gulay. So, nat- <laughs> sobrang, sobrang thankful ako sa mga kapitbahay ko. Meron din sa likod, si Gab. Lagi din ako binibigyan ng pansit. Siguro, <laughs> siguro feel nila na ano, na wala, wala akong makain. <laughs> Joke lang. Pero thank you so much, ha. Thank you so much, Ate Macy, dito sa iyong, uh, ano ba tawag dito? Pa-snack. Midnight snack. Mm. It's yummy. Sarap.